Nagsuot ng kulay itim at pulang damit at ribbon ang mga empleyado ng hudikatura upang ipahayag ang pagtutol sa umano'y panghihimasok sa kanila ng Malakanyang. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Isang tahimik na protesta ang isinagawa ng mga empleyado ng hudikatura bilang pagtutol sa umano'y panghihimasok at pambabraso sa kanila ng Malakanyang. Nagsuot ng itim at pulang damit ang mga empleyado sa flag raising ceremony ng Korte Suprema na dinaluhan din ng mga maestrado at ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno.
Nakapula dahil makipaglaban. Nakaitim dahil nakakalungkot naman ang bayan natin.
Partikular na tinutulan ng mga empleyado ang pagbatikos ni Pangulong Aquino sa Korte Suprema kasunod ng desisyon na nagdedeklarang unconstitutional ang paggamit ng pondo sa ilalim ng Disbursement Acceleration Program o DAP. Para sa kanila, ang pagbatikos ng Pangulo ay pag-atake sa hudikatura ng bansa.
Kasi lumalabas, kinakampanya niya sa taong bayan na huwag kaming paniwalaan. Ito po ay isang panggagahasa sa babaeng nakapiring. Mabuti na lang at may espada na nakikipaglaban. Ganyan po ang masasabi namin, itigil na ang panggagahasa.
Dapat umano na irespeto ng Malakanyang ang pagkakapantay-pantay ng tatlong sangay ng gobyerno.
We are urging the Congress and the Malacanang to uphold judicial independence and integrity, to respect the fiscal autonomy of the judiciary, and to stop meddling with the internal or financial affairs of the judiciary.
Tinutulan din ng mga empleyado ang panukalang tanggalin ang Judiciary Development Fund na ayon sa ilang kongresista ay katumbas ng pork barrel ng mga mambabatas. Isang panukalang batas ang inihain ni Iloilo Congressman Neil Tupas Jr. upang i-repeal at palitan ang Presidential Decree 1949 na basehan ng JDF. Kapag naaprubahan ito, mapupunta sa Treasury ang pondo ng JDF at ilalabas lamang kapag pinayagan ito ng Department of Budget and Management.
Kung mawawala ang kapangyarihan o kaya control ng judiciary sa mga filing fees, mawawalan po ng saysay ang fiscal autonomy. At yan po ay isa na rin pong paglabag sa ating konstitusyon.
Ayon pa sa mga empleyado, magtutuloy-tuloy ang kanilang tahimik na protesta hanggang sa SONA ni Pangulong Aquino sa darating na Lunes. Roderic Mendoza, UNTV News Worldwide.